Hello guys, for today's video, ayan, mag-aalmusal na tayo at magkakape para may resistensya tayong magtrabaho. So shout out sa mga O F W dyan, kain-kain na! Kung may chance ang kumain ng kanin sa umaga, kumain na kayo para may resistensya. Magkuskus tayo. Bread. White bread. Ayan. Pinoy style. The bread is saw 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 to the coffee. Yan. Saw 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 saw. Mm. Kung nagsawa ka na sa palaman, sawsaw mo na lang sa coffee. Gayahin niyo ako guys. Filipino style. Mm. Kaya huwag ka rin makisawsaw. Huwag kang makisawsaw sa... Kayo na mag... Ano guys, continue. Kain. Mm. May instrumental music background. The Shama song. Shama bird song. So ayan, di upo kahapon. Sad to say, umulan. Mm. Lakas ng ulan kahapon. At saka shout out kay Bong Revilla at saka kay Aga Muhlach. Nandito sila kahapon sa Lucky Plaza. Pero hindi kami nagkita. Kasi may date akong iba. Charot. <laughs> Grabe kasi sobrang crowded doon. Ayoko nang pumunta. Alam ng mga kababayan natin pupunta si Bong at saka si Aga Muhlach. Oh, doon sila lahat sa Lucky Plaza. Sabi ko kayo na lang. Kaysa magsiksikan ka doon, di ba? Baka ano pa mangyari, mapakan ka pa doon. Hindi, ano na, tawag doon, enjoy. <laughs> Kasi yung Lucky Plaza, yan yung tinatambayan ng mga kababayan natin doon. Doon tayo nasa shopping, doon tayo kumakain ng mga Filipino food. Pero hindi ko na-miss yung Filipino food kasi yung luto ko dito, Filipino food for myself. Grabe ang init. Three in one is coffee. Pero may black coffee ako. Shout out pala sa friend ko nagbigay niyan. At shout out din sa libreng tinapay. Ayan. O, diba? Ayan, malapit na yung election. Shout out sa mga gobyerno natin dyan. Diba? Sana lakihan nyo yung ano, yung palitan ng dolyar kasi mahirap kumita ng dolyar dito. Curry. Mm. This curry, guys. Curry bread. Subo. Mabuti nagbigay yung kaibigan ko. Kasi kung hindi, ito yung palaging inaalmusal namin. Every day. Tapos peanut butter. Kaya, meron, may nagbigay rin sa akin ng um, yam. So yun, pinapalaman ko. Tapos, sobrang tamis. Ayoko ng matamis. Ayoko ng sweet. I'm not a sweet. <laughs> So, ayan guys, for today's video, ayan lang masishare ko. Hindi ko nakita si Bong Revilla at si Aga Muhlach doon. Ay, ay di si Aga Muhlach. Si ano pala? <laughs> Si Niño Muhlach. Sorry, Ninyo. So, ayan lang guys. Isishare ko today for today's video at sabang nag-almusal sa libreng tinapay. Salamat sa grasya. Sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to like and subscribe! Para matulungan nyo naman si Ghie Patchicoy ay lumago ang kanyang bahay. Thank you so much guys. God bless us all. Bye!